Hello guys, gandang gabi. Welcome, welcome, welcome to my YouTube channel. This is Raquel again. So, samahan niyo ako guys. Let's mukbang for today's video guys, for today's vlog, for today's mukbang. <laughs> Samahan niyo ako, meron akong tadan! Spinach with chicken and rice for dinner. <laughs> Malamig pa rin dito sa Hong Kong, doble yung damit ko. Tapos yung aking chili sauce. Spicy chili sauce. Mahilig kasi ako sa maanghang. <laughs> Kain tayo guys. Lapang. <laughs> Yan. Sarap. Actually, mas nagpapasarap yung sawsawan. <laughs> Kaya mas napapagana ng kain. Ito yun, oh. <laughs> Chili sauce. Yan. Yung chicken. Sawsaw natin.
Masarap yung ginawa kong dipping sauce. Malamis, tamis na maanghang. Kasi yung tomato. Nagpapahirap lang sa akin sa pagkain yung ano, ngipin ko kasi may butas. <laughs> Ang hirap pag pinasukan ng pagkain yung ngipin na butas. <laughs> Mahal kasi ang dentista dito sa Hong Kong. <laughs> Kaya hanggat maaari kung kayang tiisin-tiisin na lang. Sa pag-uwi ng Pinas na lang magpagawa ang paayos ng ngipin. <laughs> Kasi mas affordable ba doon ang dentista? Minsan nga free pa pag sa ano, sa health center ka. Pero may schedule. Donation lang. Pero siyempre, pera na lang kung ang pupuntahan mo dentista is private kasi may mahal talaga yung may price talaga. So consultation pa lang may bayad na. Yung chicken. Sawsaw natin.
Yung chicken. Sawsaw natin. Yung chicken. Sawsaw natin. Masarap yung ginawa kong dipping sauce. Malamis, tamis na maanghang. Kasi yung tomato.
Nagpapahirap lang sa akin sa pagkain yung ano, ngipin ko kasi may butas. <laughs> Ang hirap pag pinasukan ng pagkain yung ngipin na butas. <laughs> Mahal kasi ang dentista dito sa Hong Kong. <laughs> Kaya hanggat maaari kung kayang tiisin-tiisin na lang. Sa pag-uwi ng Pinas na lang magpagawa ang paayos ng ngipin. <laughs> Kasi mas affordable ba doon ang dentista? Minsan nga free pa pag sa ano, sa health center ka. Pero may schedule. Donation lang. Pero syempre, pera na lang kung ang pupuntahan mo dentista is private kasi may mahal talaga yung may price talaga. Sa consultation pa lang may bayad na. Kung private. Pero kung sa health center ka lang, ma-schedule yun. Para sa mga bunot-bunot. Free lang yun.
Pero pag sa health center, pag wisdom tooth, wala yatang ano, wala yata silang bunot. Pag wisdom tooth ang problema. <clears throat> Thank you guys for watching. See you next mukbang. <laughs> Bye.